Pagka masisira, tatanggalin lang to. Di ba? Madali yung access niya kapag ka masira yung device niya. Papalit ka ng battery, papalit ka ng hose, madali lang. So, yun guys, ayan, uh, sa uh, for today's vlog, ayan, mag-install uh, tayo ngayon ng ano, ng uh, uh, urinal dito sa ano, sa ginawa kong uh, project dito ng restaurant sa may Yes Pot. Ayan. So, yun, samahan niyo ko guys. Uh, panoorin niyo tong uh, vlog na gagawin ko ngayon. At uh, panoorin niyo kung paano ko i-install yung uh, urinal dito sa ginawa kong uh, uh, restaurant dito sa Yes Pot. Uh, mga kapusang gala, itong ano, itong part na to, last part ko na to sa gagawin ko dito sa may ano, sa may Yes Pot na to, yung pag-install ng uh, uh, urinal, no? Sa part pa rin to ng plumbing natin. So, yung ano, iikot ko kayo dito mga kapusang gala sa ano, sa ginawa ko ulit dito sa Yes Pot. Kasi andito gumagawa pa yung uh, electrical dito, ginagawa pa nila yung home run at saka yung uh, ginagawa din nila dito yung C C T V. So, ang gagawin ko na lang dito is yung urinal. So guys, samahan niyo ako sa loob. Pakita ko sa inyo dito yung gagawin ko. So, yan. Pasok tayo sa loob. Ayan. Yes Pot. Okay. So, ito na yung ano, uh, may mga nagbago na uli dito sa simula nung ginawa ko tong uh, itong mga, ayan, yan, yan. Yan yung mga higop ng ano, yung hihigop ng usok. So, ayan, kung mapapansin yung mga kapusang gala, ayan, naka-install na yung uh, yung floor mounted. Tapos uh, naka-install na rin yung ano, ayun na, yung install na yung kanyang uh, split type na aircon. At uh, ayan, naka-install na rin yung ano, yung Yes Pot sa harap. Ayan, yung isa. Ayan, naka-install na yung Yes Pot dito. So pagka nandun ka sa labas niyan, makikita mo yung ano, makikita mo yung uh, ilaw ng Yes Pot. Kasi medyo madilim yung salamin, kaya may ilaw yan. Saktong-sakto yan sa gabi, kitang-kita yan, maliwanag yan. Si may gumagawa dito sa loob, mga electrician yan sila. So yan. Hello guys! Welcome to my vlog! <laughs> Ayan, mga gumagawa, electrician yan. Ayan. Anong pangalan nyo? Ang dilim-dilim dyan sa loob. Anong pangalan mo, Nay?
Tolje!
Ay, isa, isa.
Richard!
Ayun, si Richard. So, ayan, shout out sa ano, mga electrician yan. Tao yan ni, ano, ni Boss John. Ikot tayo dito sa loob. Ayan. Mayroon ditong gumagawa nung ano, sa C C T V. Ayan, C C T V ginagawa niya. Tapos, ay, ito, ito, ito. Ito yung gumagawa ng C C T V.
At nandito si Primo. Si Primo. Shout out Primo. Ayan. Ito yung tao ni Ma'am Nini. Ayan. Siya yung ano, siya yung nagawa rito sa mga kunti-kunting gawain dito sa uh, mga aircon. So ito si ano, ang pangalan mo Noy? Sama kita sa vlog ko. Edrilon. Siya yung gumagawa dito mga kapusang gala sa ano, sa C C T V. Ayan. Yan yung gagawin nating ano, yung sa uh, para sa ano, yung sa urinal. O ito, i-check natin, unbox natin mamaya yan. Yung, yung laman ng uh, yung laman ng ano, yung laman niya sa loob kung kompleto. Ayan, pasok tayo dito sa loob. So ito yung ano, ito yung mga gamit dito sa kitchen. Ito yung kitchen area. Dito sila mag-prepare ng mga ng mga lulutuin kasi yung sa ano naman, yung sa table naman yan, pag nagsiserve sila diyan, niluluto nila sa table. So preparation lang to. Preparation area. Hi boy! Sama kita sa vlog ko? Okay lang? Hi! Ano pangalan mo? Pangalan pala niya Liam. Ilan taon ka na? Ilan taon ka na? Apir na lang tayo, apir. Apir. Yan, Liam. So ayan si Liam. So yun guys, ipakita ko na lang sa inyo mamaya. Ayan. Ipakita ko lang sa inyo mamaya, i-unbox natin yung ano, unbox natin yung urinal na gagawin natin. I-check muna natin kung okay yung ano, kung okay yung uh, mga gagamitin natin materialis bago natin gawin yung installation. Kasi mahirap na baka mamaya pagka in-install natin yung urinal, eh kulang-kulang pa ng mga materialis bago natin siya i-install. So, yun guys, uh, sundan niyo itong ano, itong uh, vlog natin. So, ayun nga. Ayun nga guys, i-unbox natin itong ano, unbox natin itong uh, box ng urinal. Tingnan natin kung kompleto bago natin i-install. Kasi ang tagal natin gawin. So, ito natin yung box. So, ayun mga kapatid, yung kanyang uh, ano ito, kanyang uh, urinal, naka ano siya, may sensor. Naka-sensor yung kanyang uh, urinal. May uh, kasama siyang uh, kasama sa bracket. Kasama bracket, ito yung kanyang sensor dito. Ito yung lalabas dito. Diba? So, lalabas yung naka-sensor. So, ito dito sa may sensor. Kasi naka-release tayo ng tubig. Ito yung sensor niya. Ito yung pinaka-bracket. Okay. So, ito yung box. Ayan. Okay. Yung gagawin ng box, ito yung para sa outlet niya, sa may outlet ng urinal, para hindi siya mag-sobra ng speed. Ito yung, uh, ito yung dapat na drain na magkukonect sa ito para pag lumabas, ito yung pinaka-bracket. Ito papasok sa may pipe niya, sa may uh, plumbing drain.
Ito. Okay. So ito, mga kapusangala, ito yung kanyang uh, pinaka-cover dito. Ayan. Gagawin dito sa may harap. Para makikita. So ayan, ito yung magiging niya dito pagkatapos ng installation. Pakita ko sa inyo dito mamaya pagka once na natapos na yung install natin itong, ano, itong urinal na to. So yun, gagawa ko na talaga gawa namin ito ng layout sa may wall. Titignan natin yung separate yung mga kapasok kung paano yung sistema. Tapos after nito, i-update ko ito pagka once na install na yung urinal. So, ito lang mga kapusangala, pagkadating dito sa plumbing, may ako kapag dito na ito kasi parang galing China kasi yung unit. So, kaya wala na pagkakita na China yung unit. Ang ito dito ito siya na tapos na sa accessories. So, yun guys, update ko na lang pagkatapos na natin itong urinal na to. So, ayan guys, uh, natapos na natin itong i-assemble yung ano dito sa yung devices niya dito sa may drain niya, yung uh, automatic drain niya. Ito kasi naka na, may ano to, may battery sa dito naka-install na natin dito. Mamaya pakita ko sa inyo. Pero bago yan, uh, mga kapusangala, may problema tayo, hindi na natin ito mai-install ngayon yung uh, urinal kasi may kulang siyang part. I-order pa natin tong uh, part na to sa opisina nila Primo. So ito, ayan, uh, dito yan, sasalpak natin dito yan. Ayan. Papunta yan dun sa spout ng drain. Tapos may bracket na tayo dito. Ayan. Naka-bracket lang tayo niyan dyan. Makikita ko lang. Ayan, ayan lang yan. Ito yung magdadala na dun sa wall. So ngayon, ang problema lang natin dito is yung kanyang ano, yung mga, yung bracket dito sa ilalim. So i-order pa natin to bago tayo, bago natin ma-install ito doon sa paglalagyan natin. So pakita ko lang sa inyo, i-review lang natin. Pakita ko sa inyo yung ano, yung uh, installation nito. So ayan guys, ito. Ito yung kanyang sensor. Ayan. Na-install na natin to siya. Tapos ayan, ito magiging itsura niyan doon. Tatakip lang natin yan. Yun siya. Okay. Tapos yung likod niya, yung likod niya, ayan na siya, yung devices niya. So ito yung red, ito yung ba ito yung battery niya. Ito yung magpapagana uh, ng sensor. Tapos ito yung black connection nito dito sa may uh, supply niya. Itong ito yung magti-trigger sa tubig. Tapos ito yung supply ng uh, manggagaling sa Nawasa. So may mga kailangan pa tayong i-order. Order pa natin to doon kay uh, Primo, doon sa opisina nila. Yan, ito yung bracket. Okay, pakita ko lang sa ilalim. Ayan. So ito yan. Ito yung magdadala.
Dalawang bracket yan. Tapos yung eto, ayan, papunta dun sa spout. At ang kulang natin dito mga kapusang gala is yung etong ano, yung uh, tornilyo dito. Siguro mag-order na lang tayo dito ng ano, yung gamitin natin dito is yung uh, Dynabolt. Dynabolt yung uh, i-order natin dito sa ano, para ma-install na natin to doon sa ano, doon sa pag ano. Teka, pasok ulit tayo doon sa loob. Parang ay pakita ko muna mga kapusang gala itong ano niya. So ito, ang magiging itsura nito, yan, magiging i-cover lang siya dito, parang tatakpan lang siya. Yan. Para hindi siya maging pangit tignan. Ayan, pag tinignan sa babaw, ganun siya. Para mas madali yung servicing niya. Ayan, parang ang supo, ang ano lang yan, yung pinaka-purpose lang yan is to cover lang yung device na to. So ayan, pagka may sira, may problema, madali siyang tatanggalin. Madali siyang tatanggalin. Dito tayo sa harap. Ayan, ganyan yung position yan. Kapag ka masisira, tatanggalin lang to. Di ba? Madali yung access niya kapag ka masira yung device niya. Papalit ka ng battery, papalit ka ng hose, madali lang. So yun, hindi pa muna tayo makakapag-install. Yan, pasok ulit tayo dun sa loob. Pakita ko lang. So yan, ang, ang hindi natin magagawa ngayon kasi kailangan pa natin ng angle valve. Ayan, ano pa tayo ng angle valve. Tapos, ayun, yung pinaka, ano niya doon, yung pina-bracket, yung bracket niya na Dynabolt, yun ang o-orderin natin. So, ayun guys, i-ano na muna tayo. Di pa tayo makapag-install ngayon. Update ko na lang ko ulit. Maggagawa na tayo ng part two para dun sa installation ng uh, urinal. So, ayun guys, abangan nyo na lang yung uh, part two sa vlog natin dito ngayon para dun sa uh, after ano, after installation natin ng gagawin natin installation ng urinal. So, maraming salamat sa panonood nating vlog ngayon. Yun, see you guys sa part two dito sa vlog natin. Peace!